Mga Datu at Sultanato, mga tagapangalaga ng Mindanao. Sino ang kilala bilang pinakamahusay na datu sa Sulu? Datu Shariful Hashim. Anong sultanato ang pinakamalakas at pinakamakapangyarihan sa Mindanao noong sinaunang panahon? Sultanato ng Maguindanao. Sino ang kilalang pinakamatapang na sultan ng Sulu? Sultan Jamalul II. Sa anong lugar matatagpuan ang Sultanato ng Lanao? Marawi City. Sino ang tinaguriang hari ng Mindanao dahil sa kanyang pakikipaglaban sa mga mananakop? Sultan Kudarat. Anong pangkat etniko ang pangunahing bumubuo sa Sultanato ng Maguindanao? Maguindanaon. Sa anong bayan matatagpuan ang Ranao Confederation, isang pangkat ng mga datu sa Lanao? Marawi City. Sino ang unang sultan ng Sulu na nagtala ng pangmatagalang kapayapaan sa rehiyon? Sultan Kabungsuan. Anong orihinal na pangalan ng Sultanato ng Sulu bago ito naging isang sultanato? Basot. Anong naging huling sultanato na itinatag sa Pilipinas bago pa man ito masakop ng mga Kastila? Sultanatong Sulu. Nahula mo ba ang mga tamang sagot? Ilan ang iyong score? Mag-comment sa ibaba.